For today's video ay ipiplex ko po sa inyo yung mga pangmalakasan naming luxury brand dito. Meron tayo ditong Evisu Kuro. Napakaganda po niyan. Isa-isa kong ipeplex yan mamaya at napakaganda nito, napakamahal din yan. Christian Dior. Ito, Japan. Karamihan ay Japanese denim yung mga nakuha natin. Selvage po ito na Japanese denim. Okay, ito ay Samurai. Okay, marami silang mga luxury brand na mga nakuha ko rito. Meron din tayong Naked and Famous. Okay, ipapasilip ko sa inyo isa-isa. Tara, umpisa na natin.
First is Evisu Kuro aka Black. Sikat na denim sa Japan. Napakaganda po ng tela niyan, solid at brand new po ito, pangmalakasan. Ang kulay nito mga kainsan ay indigo blue. Magandang lumapat dahil slim lang po ito. Size 32, length 34. Ang hem nito ay 6.5 inches. At ang model nito ay lot 2017. Pwede rin po ito sa 31 na aabot lang hanggang 32. Medyo mahaba length 34 pero pwede nyo naman paputulan. Napakaganda nga ng back pocket nito. Solid, alam na alam na Evisu. At ito naman yung kanyang wash tags. Nandiyan na po yung complete details. As usual, made in Japan po ito. Kaya panalo ang makakuha nito. Napakaganda ng tela, makinis at napakasobrang tibay po nito. Maganda pang lumapat. So pamay na lang dito ng Mine Evisu 2017.
Ang susunod ko namang ipeplex ay Christian Dior, isa sa pinakamahal at pinakasikat na brand sa buong mundo. Napakaganda po ng tela nito. Iba yung hipo kaya mahal dahil solido. Ayan, at may nakalagay din na Christian Dior sa kanyang waistband. Syempre hindi mawawala ang kanyang logo. Ang fit po nito ay kagaya ng 511 Slim. Ito ay size 31 to 32, length ay 32, soft denim. Napakagandang luxury brand, pampabata, at sa mga nagko-collect ng mamahaling brand, kunin nyo na to, wag nyo nang patagalin. Presyong kainsan lang, alam nyo naman ang presyuhan nito, nasa 10,000 to 50,000 ang mga Christian Dior bags, shades at iba pang mga binibenta nila. So ito, bibigay ko lang to ng 2,999. Ang code nito ay MINECD or Christian Dior. First to mine basis po tayo dito sa comment section. Next, nakakuha nga ako ng vintage, napakaganda ng kulay. Ito ay Japanese selvage denim. Ang brand nito ay Samurai. Napakasobrang mahal ng presyo nito mga kainsan at button fly. Alam nyo ba na umaabot ang presyo nito sa 10 to 60,000? Grabe, napakamahal. Ano kayang meron dito sa Samurai selvage denim na to? Bakit napakatindi ng presyo nito? Grabe talaga pagka mga made in Japan or Japanese selvage, iba ang presyo pang madiinan. At ito na nga yung tupi niya sa loob. Kung mapapansin nyo, meron siyang silver line selvage. Napakaganda ng pagkakatahi at makapal yung stitch niya sa may laylayan, nakakadena. Sa kulay talaga ako patay na patay. Napakaganda, dark blue na medium wash. Yan po yung tab niya. Vintage na po ito and then vintage clothing. Napakasolid ng kanyang tela. Meron siyang style distress or pangpabata. Ang size nito ay 28 to 29, length ay 30. Ang hemline naman nito ay 6 inches. Pamay na lang dito ng Samurai. Nakakuha nga rin pala ako ng Naked and Famous leather patch. Ito ay Japanese denim pero hindi po ito selvage. Mas maganda sana kung selvage, mas mahal ang presyo. Pero ito ay bibigay ko lang ng 1,999 pesos. Brand new condition. Ayan, no hang tag lang po ito mga kainsan. Solid yung kanyang curl tags.
Naked and Famous, okay? Napakaganda ng kulay nito, black wash, and then ang fit nito ay slim lang din. Size 32 to 33, length ay 34. Pakode na lang dito ng J7, mine J7.
Ito nga at nakakuha rin ako ng Uniqlo. Brand new po ito na no hang tag din, selvage ha, hindi basta Uniqlo lang. Selvage denim din po ito na indigo blue. Napakaganda ng tela at napakasobrang tibay nito.
Slim
Slim lang po ito, so bali tatlo yung nakuha ko. Ito muna yung pinakita ko, yung dalawang magkasunod. Ang size nito is 31 to 32, length ay 32. 6.5 ang hem, slim. Ang presyo ay 1,999. Ang code nito ay J1. Ang code ng size 31 to 32 ay J1. So yun na lang po yung comment nyo sa baba. And then parehas na parehas lang sila nung pangalawa. Ito naman ay size 33, length ay 32. 6.5 din ang hem, 1,999 na lang. So ang bentahan pa nito is 2.5 to 3.5. Alam nyo naman dito sa Coleens, mura lang ang presyo. Okay, pakode na lang dito ng 01. Ayan po, selvage denim po yan. Red line selvage, mine 01. Pati sa small pocket niya ay selvage din. Siyempre, pati yung tahi niya sa loob ay meron ding red line selvage. Ayan, no, sipatin nyo. Itong code na 01 ay size 33, length ay 32. Salamat kainsan.
Ito na yung pinakahinihintay nyo mga kainsan. Ito yung Guess natin na pangmalakasan. Karamihan ay made in Mexico, Colombia, Cambodia at may USA din yung mga vintage. Pero itong nakuha ko ngayon ay mga leather patch, premium, quality clothing na mga Guess.
Genuine
Ang ganda po niyan, meron siyang metal na logo. Ito po ay size 38 straight cut.
Go.
Semi-vintage na po ito mga kainsan. Ayan po yung kanyang wash tags, made in Mexico. Size 36, length ay 32. So yun, sa may gusto, pakode na lang dito na Mine G7. Okay, Mine G7 lang kainsan. Syempre hindi magpapatalo ang isa pang mamahalin na Japanese denim. Walang iba kung hindi ang Edwin. Ito ang pinangtatapat nila sa Levi's. Napakasobrang ganda rin ng tela. At Japan, syempre, pangmalakasan.
Ang model nito ay 503 Slim Straight, and then ayan po yung kanyang wash tags. Yan ang legit na wash tags ng Edwin. Ayan ang details niya sa likod. Meron ding stitch papunta sa main back button.
Napakamahal din nga po ng presyo nito. At mas mahal din syempre pag selvage. Solid ang tela. Ayan, may etiketa and top din, Edwin. Solid din yung kanyang stitching sa may back pocket at sa mga kanto ng bulsa sa likod. Pulidong-pulido. Napakaganda rin ng pagkakatahi niya sa loob. Ayan, naka-butterfly din. Tingnan nyo po yung kulay. Grabe na nga akit. Dark blue na modern wash. Panalo. Kulay pa lang. Sulit na sulit na. 1,999 pesos lang din po yan. Sa may gusto, i-comment nyo lang mine 503. Mine 503 lang po kainsan.
Next natin, pangmalakasang Guess, napakaganda rin ng kulay. Dark blue modern wash, skinny and soft denim po ito. Solid ang etiketa, leather patch po yan. Guess, pangmalakasan, panalo po, nakakabata ang lapat niyan. Ang fit po nito ay athletic taper. Para ka naka 512 sa Levi's yung fit niya. And then ayan po, yung main back button, meron ding logo ng Guess. Napakaganda-gandang-ganda ko talaga sa tela nito. At syempre, brand new po, no hang tag yan. Ang size nga pala nito on tag ay 32, length ay 30, hem nito ay 6 inches lang. Pa-code na lang dito ng G17, mine G7, G17.
Another Guess na naman mga kainsan, sunod-sunod na na-guess to at napakaganda ng kanilang mga etiketa. Panalo at solido. Slim straight nga po pala ito na Guess, and then ito yung kanyang wash tags.
Solid, magandang lumapat at maganda yung kulay. Ito ay plain na dark gray. 71% cotton and 28% polyester. So meron siyang konting pagkadulas sa tela niya. No?
Size 31, length nito ay 32. Hem naman po nito ay 8 inches lang. Pakode na lang ng mine G21, G21.
Next, kapatid ng Guess kanina. Leather patch din po ito, dark blue na modern wash. Napakaganda ng kulay at ng tela, soft denim po yan. Naka-butterfly din po yung tahi niya sa loob at stretchable po ito. Napakaganda naman ang makukuha natin Guess ngayon. Sariwang sariwa pa yan mga kainsan. Kumbaga sa isda, may hasang pa. Ayan yung Guess niya sa loob. At meron din siya syempre yung wash tags. Made in Mexico nga pala. Size 31 to 32, length ay 29. Para sa may mga height na 5'7 below, sakto pa po yan. 1,999 din po ito. Pakode lang ng G20, G20. Salamat po. For the very first time, nakakuha tayo ng pangmalakasang CK Calvin Klein. Brand new condition din po ito. Dark blue semi-wash lang po siya. Ang ganda ng etiketa, ang laki at solid yung tela, malambot, soft denim din po ito. Slim lang po yan, kamukha ng 5'11 lang halos lumapat. At stretchable po ito. Yan yung wash tags niya, napakakinis pa po ng loob. Kumpleto ang kanyang detalye. Ayun, meron pang www.ck.com.
Size 31 to 32, length ay 30. Ang hemline naman po nito ay 6 inches lang.
For men po ito. Lahat nga pala ng pinlex ko ng mga pantalon ay puro pang lalaki lang. Pati nyo talagang nangaakit yung kulay. Grabe, napakaganda. 1,999 lang po ito. Brand new condition, no hang tag. Mine CK na lang po. At ito na yung pangatlong Uniqlo natin na selvage denim. Indigo blue din po at brand new, no hang tag. Nakita nyo naman po yung pagkakatupi sa kanya. Ayun yung pagkaka-butterfly, napakaganda po. Red line selvage. Meron din siyang red line selvage sa small pocket. Solid din ang main button at meron ding patches sa loob na Uniqlo. At yan yung kanyang wash tags. Napakaganda, bagong-bago pa po ito. So yon, ang size po nitong Uniqlo na to ay 35 on tag, length ay 30. Naka-fold po talaga yung kanyang laylayan. Style lang po yan. Pwede naman pong mawala yung pagkaka-fold niyan. So ninisnisin nyo lang po yung pagkakatahi sa kanya. 1,999 lang din po pala to. Pakode na lang ng J3, J and the number 3. Last but not the least na jeans natin, Buffalo by David Vuitton. Isa sa pinakamagandang tela at sikat na brand din po ito. Medyo may kadiinan ang presyo nito pag bumibili ka ng bago. Pero dito, makukuha mo lang din to ng 1,999. Ang size nito ay 36, length ay 32. Kaya naman to sa 37. 9 inches ang hemline or straight cut po ito. Yan yung kanyang solid na metal logo, Buffalo by David Vuitton din. Napaka sobrang ganda ng kanyang kulay.
Blue na semi-wash.
Huwag nyo nang patagalin to, pakode na lang dito ng B1. B as in boy and the number 1. Solido, panalo po yan, kainsan. At wait lang, may peplex nga po pala ako na denim tracker jacket na Edwin. Napakaganda at napaka sobrang mura lang po nito. Okay, ang model nito ay 503. Pakode na lang dito ng Mine E1 or Edwin number 1. 1499 lang po ito, small to medium. Ang ganda nga ng kulay ng kanyang butones, ano kakulay ng kanyang tab. Solid din po yung pagkakatahi nito, pulido, panalo ang makakakuha. Code na lang ng E1, Edwin number 1, 1499. Salamat po kainsan. Thanks for watching. Don't forget to like, follow, and share. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye.